Oh, magandang hapon mga kapising. Nakita nyo na, ulan na naman. Yan. Pati yung live ko naapektuhan kasi sa ulan. Hindi ka sigurado kung magba-burn out. Kaya mga kapising, grabe, ang itim. Ang ulan na naman dito. Maganda lang yung mga kapising pag may tanim. Oh, kaya lang nakakaabala. Oh, ang mga gagawin, maulan. Kaya mga kapising, oh, grabe ang ulan. Grabe ang ulan mga kapising. Yan. Mga fishing, oh. Grabe. Ulan talaga na naman. Walang tigil sa ulan. Hmm. Kada hapon may ganyan ulan dito sa Bicol. Nagpapalit na kasi mga kapising ng panahon. Oh, mag-aano na ang amihan kaya taglamig na. Pati halos kami dito tinatamaan ng ubo. Ayan o mga kapising. Hmm, kapising, alaga ko, nakasilong-silong lang. Yan, alaga ko makulit. Ayan mga kapising, yung saging oh. Ayan, mahinog na mga kapising. Ayan. Ang gustong kumain, magpitas na lang. Kasi andito lang naman. Ayan mga kapising oh. Yan, yan, hinog na, tumudok. Saka latundan. Hmm. Saka ito, oh, pa, higa-higa lang. Kay naulan. Yan, ang manok. Go. Ano dyan? Nilalamig ka dyan. <laughs> Nilalamig ka. Ah, grabe. Ulan-ulan, mga kapising. Ayan o, may bunga na naman. Oh. Ayan. <laughs> Napapalabas ang lagay ko. Nababasa na pala ng ulan yung cellphone. Yan mga kapising, tumila-tila na. <coughs> Tumila-tila na ang ulan mga kapising. <coughs> Sa pa rin ang ubo mga kapising. Grabe. Masakit sa lalamunan ang ubo. Ah, mga kapising. Mahina-hina na ang ulan pero ang dilim pa rin ng ano, ulap po.
Nakapayong lang ako mga kapising. Kahit may ubo, ano pa rin. Hindi rin kasi ako sanay mag-inom ng gamot. Puro ano lang, tubig. Kaya kapising. Ano. Grabe, maulan. Hmm. Ito maulan dito mga kapising. Oh. Grabe. Patila na mga kapising ang ulan. Ah. Titila na siya. Update lang mga kapising. Vlog-vlog lang dito sa loob ng bakuran mga kapising. Hmm, yan o. Ma tila ulan lang yan o. Tila ng ulan o. Hmm. Ang aming mga bantay dito, hindi na nabibihisa ng pintura. Mga ano na. Hmm, kinain na ng mga lupa yung iba. Mga kapising. Pero kahit ganyan, ang kakit pa rin nila. Oh. Yan mga kapising. Hanggang dito na lang ang aking team vlog mga kapising. Maraming salamat po sa inyong panonood mga kapising. Mag-ingat po kayo lagi. Saan man po kayo nandoon mga kapising. Hanggang dito na lang po ang aking vlog mga kapising. Bye bye.